Piper!
Love songs don't leave you, but lovers are meant to.
Piper! Cutie Piper!
Oh, baby, if I sing you a love song,
Hello guys! Tapos ko lang mag-live. Wala pa rin ako boses.
will it always be with you?
Nag-live ako kasi may bayarin pala ako.
Will the others have gone away?
May bayarin tayo. Kumusta na kayo mga ka-stroke?
Please stand.
Malapit na kasi ang bayarin ng internet. Pero bukas magpapahinga ako. Taba ko na. Parang, sa totoo lang parang hindi ako stroke. Pero ito, hirap pa rin. Hindi ko na iniisip kasi may stress lang ako. Sa ginagawa ko lang eh. Kumikita. Kahit pa paano. Pambili ng gamot. Kumusta naman kayo?
Love songs last longer.
Alam kong mahirap. Sobrang hirap ang stroke pero
The lovers never do.
hindi ko na iniisip talaga kasi pag-isipin ko lang, nakakalungkot.
So baby, let me sing a love song for you.
Sa totoo lang. Kaya iniiba ko na lang pag-iisip ko. Nagfo-focus na lang ako sa bagay na kailangan ko.
Love songs don't leave you.
Wala akong boses. Bye-bye. Ito yung pusa ko.
Like flowers, oh baby, I'm afraid.